Iniimbestigahan na ang video sa isang social networking site kung saan pinauulanan ng bala ng umano'y mga sundalo ang isang miyembro ng Abu Sayyaf sa Maguindanao. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Pinaiimbestigahan na ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ang video na pinauulanan ng bala ng mga sundalo ang isang bihag na hindi na makalaban. Ang video ay in-upload sa Facebook ng isang Abu Maidan noong June 20. Base sa mga lumabas na ulat, umabot na mahigit 100 putok ang narinig sa 4 na minutong video.
Pina-investigate ko na, pinabigay ko sa Human Rights Office, binigay ko yung video, and they are finding out kung authentic yon, kailan nangyari, saan nangyari, bakit nangyari.
Labis din na nababahala si General Catapang kung tunay na mga sundalo nga ang nasa video.
It bothers me if it's true because I want it to be investigated. Kasi yun, kilala niyo naman ako, yung campaign ko, kawal disiplinado, bawal abusado, dapat asintado.
Sa statement na inilabas ng Moro Islamic Liberation Front, nangyari ang insidente noong Hunyo 10 nang salakayin umano ng mga sundalo ang hinihinalang safe house ng teroristang si Abdul Basit Usman sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao. Kinilala nila ang lalaki sa video na si Muslimin Talib na umano'y tiyuhin ng asawa ni Usman. Idinagdag naman ni AFP Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Ramon Zagala na base sa suot ng mga sundalo, luma na ang video. Kaya tiwala silang hindi ito makaaapekto sa isinasagawang usapang pangkapayapaan sa Moro Islamic Liberation Front. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.